Huwag na tayo magsalita. <laughs> Ito mga master, oh. Ito yung kukuha ng unit nila, bagong gawa lang. Susubukan natin tong unit nila. Kung ito ba'y mahina o malakas o buo o sira. Testingin natin. Subukan natin yung one cock, mga katim. Ay, sumobra pala. <laughs> One cock, two cock, three cock. Pero dito tayo sa one cock. Testingin natin sa tubig, ano. Ano ba to? Timbaan na, ano? Mukhang mahina yata yung one cock, ah. Two cock natin para pirmes. One, two. Mukhang medyo malakas-lakas na. Three cock tayo, mga master. One, two, three.
Sisira yung ba?
Gawang Nueva Ecija, Team Texay. Tandaan mo, lilikot ang camera mo. Gawang Nueva Ecija.